Ngayon guys, good morning. I-update ko lang kayo sa medyo matagal tayong hindi nakapag-post ng video. I-update ko lang kayo sa aking mga alaga. Ito guys, mga nasa magpo-4 months na po ang mga alaga ko. Ayan guys. Binigyan ko sila ng pangalan. Ito si Chokoy. Nasa mahigit 1 kilo na siya. Ito na. Ito naman guys, si Chiki. Ayan si Chiki. Diyan tayo nag-uumpisa. Na hindi ako bumili ng maraming Rhode Island kahit meron naman mabibili. Kasi gusto ko mag-umpisa sa ganito, sa dalawa, para makita ko kung paano sila paramihin. Tsaka meron din mga magagandang klase ng mga inahin para sa panabong naman. Titingnan natin kung kaya natin mag-alaga ng panabong. Ayan guys. Tsaka medyo pangit yung panahon ngayon. Madaling magkasakit yung mga, lalo na itong mga Rhode Island chicken. Yung mga Rhode Island natin, madaling magkasakit. Kaya kailangan natin ng vitamins nila. Ay nga pala, ang ginagamit nating vitamins ng mga, para sa kanilang lahat na din, Rhode Island o tsaka yung mga native chicken, ginagamit natin ay yung Primoxel. Yung Primoxel, meron siyang protection para sa kanilang mga, para hindi sila magkasipon, hindi sila magkaroon ng iba-ibang mga sakit. Kasi maraming sakit ang dumadapo sa mga ano, pag ganitong panahon na medyo maulan-ulan. Pag daily naman yung ipapainom mo sa kanila, pwede mong gamitin yung Vitmin Pro. Yan ang pinakamaganda sa kanila. Pwede mong gamitin daily sa kanila. At saka yung Primoxel naman, meron kasing antibiotic yun. Kaya pwedeng gamitin yun. 5 days straight na gagamitin yun. Pwede mo silang painumin yun sa loob ng 5 days. Pagkatapos naman nun, painumin mo naman sila ng Vitmin Pro. At pero pag may mga, sabagay, papakita din natin sa ibang video naman yung tungkol dun naman sa mga fowl pox, mga coryza, yung mga nagluluha-luha yung mga mata, nakapikit yung mata. Yan tinatawag nilang ano, one eye cold. Kaya i-discuss din natin sa ibang mga video natin yun. Ayan guys, ano lang, update lang sa mga ano natin. Ay, guys nga pala, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, pwede kayo mag-subscribe, like, share, and subscribe para pag magpo-post ako ng mga video, maging updated kayo sa mga video na ilalabas ko. At saka yung mga nag-uumpisa sa Yung mga nag-uumpisa sa mga maliliit na pagpa-farm, pag-aalaga ng manok. Subscribe nyo din ako para sama-sama tayong mag-grow. Okay? Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.